Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Welcome back mga kababayan sa ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. And uh, ngayon ay nasa ikalawang segment na po tayo ng ating programa, ang Talakayang Bayan. At uh, gusto ko pong uh, masaya po ako na sabihin ito sa inyo na mapalad talaga tayo ano, dahil uh, makakapanayam po natin ang uh, isa sa batikan pagdating po sa paglilingkod sa taong bayan dito po sa Brooke's Point. Uh, nais ko pong um, sabihin sa inyo na siya po ay uh, nag-start sa paglilingkod sa publiko, start ng nineteen ninety-three and of course two thousand fifteen, naging acting municipal assessor po dito sa bayan ng Brooke's Point. At two thousand sixteen, nang siya po ay ma-appoint sa L G U Brooke's Point as Municipal Assessor's Officer. Welcome po natin ang ating uh, blessed, ayan, na guest ngayong uh, umaga, Ma'am uh, Janet Quiño. Ma'am, magandang umaga po.
Magandang umaga, Allen. Magandang umaga sa lahat ng manonood ng Talakayang Bayan. Good morning, Brooke's Point. At uh, it's a pleasure for having me here this morning.
Yes, ma'am. And uh, thank you, ma'am, sa pagpapaunlak po ninyo ano, sa aming imbitasyon. Alam namin na busy kayo every day. <laughs> Dahil pag sinabing assessor ay na, talagang napakalawak kung gaano kalawak ang lupain <laughs> ano po ng uh, bayan ng Brooke's Point. Talagang uh, uh, ganun din kalawak pag sinabing assessors ang uh, usapin. Ayan. Maaari niyo po ba kaming iba, uh, or maaari niyo po bang ibahagi, ma'am, sa ating mga tagapakinig kung ano po ang mandato ng uh, inyong uh, or ng uh, municipal assessors?
Ayan. Ayoko maging technical masyado this morning kasi para maintindihan ng ating mga mamamayan, ng mga uh, interesado sa bagay na ito, halos lahat naman interesado dahil pag pinag-usapan ng buwis, maraming tumataas ang kilay.
Yes po. Yes.
<laughs> Ayan. Oh, simple lang naman yung mandato ng opisina ng assessor.
Opo, totoo.
Unang-una, at higit sa lahat, ay matulungan yung ating lokal na pamahalaan na maitaas o maiangat yung ating uh, buwis para makatulong naman sa mga gastusin.
Opo. Mm-hmm.
So, ito ay buwis sa mga ari-ariang di natitinag o yung tinatawag natin real property assessments or real properties. Ayun. Yun lang talaga ang pinakamandato natin, yung maiangat yung buwis na kokolektahin ng ating treasurer sa pamamagitan ng ating treasurer para magamit ng ating lokal na pamahalaan.
Yes. Ayan. So, ibig sabihin mga kababayan, yung uh, pag-collect ng uh, buwis ng ating municipal uh, treasurer's uh, office ay uh, nakasalalay po sa inyong assessment.
Oo. Talagang ganun, talagang ganun. So, kailangan magtrabaho ng assessor, kailangan uh, hanggat maaari lahat ng makikita namin na uh, existing o yung mga ari-ariang di natitinag na narito within the jurisdiction of Brooke's Point ay ma malapatan ng, ng tamang balwasyon. Ayan, para magkaroon siya ng uh, tax, real property tax na tinatawag.
Opo. Pagka sinasabi mo, municipal assessors, akala mo tatahi-tahimik lang. Yung pala, busy, napaka-busy po ng inyong tanggapan, ma'am, ano? Opo.
Isa sa pinakamaraming trabaho, paper-loaded talaga kami. Ayan, mabuti nga ngayon meron ng system, kahit papaano nababawasan na. But then, nasa proseso pa rin talaga tayo na adjustment kasi hindi pa naman natin total na perfect yung uh, system process.
Yes.
So, ganun pa rin, bumabalik pa rin tayo sa papel. But then, okay naman kasi nasanayan na natin itong trabahong ito eh. Puso lang talaga, puso lang kailangan.
Opo. Opo.
Yan.
<laughs> Totoo, ma'am. Ayan. Ma'am, ano-ano naman po ang mga programa ng inyong tanggapan para po sa mamamayan ng Brooke's Point?
Kagaya ng sinabi ko kanina, pag sinabing taxation, nakaangat ang kilay ng mga tao, nakataas. At hindi ito, hindi ito yung sort ng ayu- ayuda. Ha? Hindi ito yung, ay, matutuwa sila kasi ayuda.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi pag pinag-usapan na yung tax, halos lumalayo yung tao. The reason why, nahihirapan kami minsan na abutin sila kasi iisipin nila magbabayad sila.
Opo, responsibility nila.
So, uh, when it comes to program, ang opisina natin ay mayroong uh, limang division. Ano, ito, sa pamamagitan ng limang division na ito, naipaparating natin sa mga mamamayan yung ano, kailangang serbisyo, yung kanilang kailangan serbisyo. Meron kaming dalawang, uh, di, uh, I mean, nahahati yung lima sa dalawang aspeto. Yung isa ay technical, isa naman ay non-technical. Sa non-technical, nandoon po, doon pumapasok yung records management natin at yung sa administ- administrative division, doon yung mga kailangan ng ating human resource, ganyan, sa opisina. Tapos doon naman sa records management, doon nanggagaling yung mga kinukuha ng mga taong certification.
Mm-hmm.
So tayo nagtatago ng mga datos ng kanilang mga kalupaan, ng mga ari-arian.
Opo.
Ayan, kaya minsan makikita niyo ang daming kaso, di ba? Pag hindi na-handle ng maayos ang records, doon tayo nagkakaproblema.
Opo, totoo.
Madalas tayong pupunta ng korte para mag-testify sa kanilang mga <laughs> property.
<laughs> Opo, parang na-load, parang na-load sa akin. Bigat, ma'am, ng ano, ng pag sinabing assessors, ang bigat ng responsibility.
Yes. Yeah, kasi may legal matters tayong pinanghahawakan.
Aha. Yes, opo.
It's very legal.
Wow, opo. Ma'am, ano po ang kahalagahan ng property assessment or property value assessment po? At uh, syempre, ano po yung epekto nito sa bayan po at uh, mga mamamayan po?
Alright. Pag ang mamamayan, mamamayan, <laughs> pag ang ating mga mamamayan ay uh, masipag at bukas ang isipan sa pagbabayad ng buwis, it flows naturally na maganda ang koleksyon natin sa buwis when it comes to real property.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Pero kapag ang mga mamamayan ay hindi open-minded, at hindi natin sila na-educate regarding taxation, ang hirap ding magkolekta. Ano yung kagandahan na nagbabayad sila ng buwis?
Opo.
Nakakatulong ito hindi lang sa munisipyo per se, maging sa barangay at sa probinsya. Kasi itong kinokolekta nating buwis ay hinahati ito sa tatlong bahagi.
Mm-hmm. Opo.
Part ay napupunta sa province, part ay sa barangay, at part ay sa munisipyo.
Mm.
So maiisip mo, kung nagtutulungan, napakalaking kahalagahan, di ba?
Yes po.
Napakahalaga. Ibig sabihin, napakahalaga ng uh, makakolekta tayo ng malaking o maraming buwis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi gagamitin din naman ito, di ba? Kung alam naman siguro ng marami na ang binabayaran ay basic at saka yung S E F. Yung basic ay napupunta sa general fund natin, yun namang S E F natin ay napupunta sa school board na ginagamit na ating mga eskwelahan.
Mm. Opo.
Karamihan hindi alam ito, kaya nga minsan sabi namin, uh, sana tulungan din tayo ng mga, nung ano to, nung DepEd or nung mga eskwelahan na i-explain man, oo, sa mga magulang na sana maging, uh, ano to, maging open-minded naman sila sa pagbabayad ng kanilang mga buwis, sa kanilang mga ari-ariang di natitinag.
Opo. Oh, na-explain no, sa magulang. Mm. Opo. Mm.
Ayan. Para makatulong naman tayo.
Yes, opo.
Tulungan natin ang bayan, tulungan natin ating sarili.
Mm-hmm. At the same time, doon po sa part, no, katulad nga ng sinabi niyo, tulungan ng ating sarili. Kapag tayo po ay nagbabayad ng buwis, mga kababayan, ang sarap din sa pakiramdam, lalo na pag alam natin na bayad tayo, um, legal na hawak natin yung mga dokumento na atin ang pag-aaring ito. Mama, no? Opo, kaya napakahalaga po.
Tsaka may kasabihan tayo, dalawang bagay lang sa mundong ito ang hindi natin pwedeng maiwasan. Una, ang kamatayan. Pangalawa, yung pagbabayad ng buwis.
<laughs> Totoo, ma'am.
Kasi ito ay mandate, mandato ng gobyerno.
<laughs> Yes, opo. So kung ayaw natin magbayad ng buwis, edi wag tayong mag, uh, mag-gain ng mga properties, mga real properties.
Oo, kung iiwas tayo, di ba?
<laughs> Opo.
Iiwas ka, kaya karamihan hindi nila dinideklara yung kanilang mga property.
Opo. Mm-hmm.
Pero masipag po yung ating mga staff.
Mm-hmm.
Lumalabas tayo, minsan sa isang linggo lumalabas po kami at hinahanap namin yung mga property na yan na hindi pa na-declare.
Opo.
<laughs> At hindi naman sa pagmamalaki, ang bayan ng Brooke's Point, pinagmamalaki ko na, hindi nagmamalaki, pero pinagmamalaki, di ba?
<laughs>
Pinagmamalaki ko na hindi tayo nahuhuli sa when it comes to real property taxation.
<laughs> Ayan, opo.
Oo, hindi tayo kasing laki ng El Nido, pero lagi naman tayo nagkakaroon ng award as most outstanding assessor's office.
Opo. Yes, ma'am. Opo. And congratulations po sa inyo dahil yan sa inyong pagsisigap, ah, pagsisikap at uh, pagtsatsaga.
Uh, thank you.
Ayan.
Salamat din dahil yung mga staff natin masisipag. Gusto ko rin bigyan ng credit sila. Talaga masisipag din naman sila.
Opo. Ma'am, sa inyo pong palagay, na ayon po ba ang assessment ng mga lupa sa selling value or price ng mga owners? Kasi alam naman natin yun, kaliwa't kanan, nagbebenta ng lupa. Mm-hmm.
Uh, ang ibig mo bang sabihin kung tama yung nailalapat namin na values Ah,
Ah, ganun, at the same time, ma'am, yung presyo ng tao minsan sa, opo, sa lupa.
sa lupa. Ay, yung bilihan.
Mm, bilihan.
Actually, sa panahon ngayon, nahahati ang tatlong, uh, nahahati sa tatlong presyo yung bilihan ng lupa.
Mm-hmm.
Una, sa presyo ng assessor.
Opo.
Pangalawa, sa presyo ng B I R. At pangatlo, sa presyo ng mga private appraisers.
Oh. Mm-hmm.
So, ang ginagawa ng B I R ngayon, pag when it comes to zonal valuation, pinagsasama-sama yung tatlo na yan, tapos di-divide into three. Yun, more or less, ganun yung nangyayari.
Opo.
That will be the uh, zonal valuation of the properties. Pero pagdating naman sa amin, uh, ang ginagamit natin dito sa Brooke's Point ay yung tinatawag na uh, market analysis approach.
Opo.
So, ang aking, ang ating uh, documents na ginagamit ay yung mga uh, three years ago from now, pabalik, tatlong taon na mga deed of sale.
Opo.
At isa ang Brooke's Point sa may mga nakukuha talaga deed of sale.
Mm-hmm.
Tatanungin mo ako kung tama ba yung nailalapat na value. Technically, yes.
Opo.
Yes.
Mm-hmm.
Pero yung bilihan sa Brooke's Point, sad to say, medyo mamagalaw.
Opo.
Merong area na, ako, personally, dyan lang sa Buligaya, meron diyang binebenta ten thousand per square meter.
Opo. Yes po.
Tapos ang katabi binibenta lang ng three thousand five hundred per square meter. So, magalaw.
Aha.
Sasabihin ko magalaw, hindi natin hindi natin mai-apply yung sinasabing arm's length transaction when it comes to appraisal and assessment.
Aha.
Kasi ang nangyayari is kasunduan, meeting of the minds of the buyer and the seller na lang. So, depende.
Mm-hmm, mm-hmm. Kaya nga, ma'am.
Kapag nagkasundo, tama ang value kasi nagkasundo eh.
Aha. Yun yung reality, ma'am, ano <laughs> nangyayari.
Walang puwersa doon, di ba? So, sabihin natin magalaw talaga ang bilihan dito sa Brooke's.
Opo, opo.
Somewhere over, M, ano to, M. Rodriguez Road Street, diyan may fifteen thousand, may ten thousand, may eight thousand per square meter.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Per square meters.
So, hindi pare-pareho.
Aha, hindi pare-pareho.
May five thousand pa rin.
Talagang, mm-hmm, mm-hmm.
Depende sa pag-uusap ng buyer at seller. But,
Opo. Pero ma'am, pwede nyo bang ma-share kung uh, uh, at, at this moment po, kung magkano dapat per square meter?
depende rin sa klase ng lupa. Meron din tayong commercial area.
Uh, uh, let's say dito sa bayan, commercial area.
Ang highest ano natin sa assessor, ang highest first class.
Opo.
First class is three thousand two hundred per square meter.
Mm. Opo.
Pero lagi nilang sinasabi, mababa talaga ang value ng assessor.
Opo.
Mababa. Pero pabor ito sa mga taxpayer, di ba?
Yes. Opo.
Pabor naman sa kanila. Meron naman tayong, actually, mababa na, pero marami pa rin nagreklamo nung kami ay nag-present ng value dito. Pero I appreciate their effort to, uh, to tell us, pinarating nila sa Sangguniang Panlalawigan at na-resolve naman yung issue na yon.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung akong tatanungin mo, hindi mataas ang valuation namin sa assessment.
Yes. Opo.
Mababa. Napakababa.
Totoo po yan.
Actually, mababa compare doon sa yung, ah, nag-deal ng usapan ng ano lang, ah, privately.
Mm-hmm.
<laughs> Opo. Thank you, ma'am.
Mabalik ako doon sa kanina, mabalik ako kasi sinabi ko yung technical job namin, at ay yung non-technical job namin, pero hindi ko nasabi yung technical.
Yes po.
Okay. Yung technical job namin ay uh, pumapasok doon yung aming tax mapping operation, assessment and appraisal operation, at saka yung I T, yung system.
Opo. Mm-hmm.
So, yun naman yung mga technical na ginagawa naman ng mga officers, ng mga yun, uh, lineage ng officers sa opisina.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Whereas yung mga clerical naman, doon pumapasok sa ating uh, non-technical. So, yun, yun ang limang division namin sa opisina. Hmm. Hindi ko natapos kanina eh.
Opo. <laughs> Okay lang, at least na ay, ano naman yun. Thank you so much, ma'am. Nako, ganun pala yun, ano, um, talagang, uh, pagdating sa assessor's office, ah, hindi lang, ah, isang division. Napakarami. Aha. At saka totoo yan. Ako minsan ay may nilakad dyan talagang, ah, um, pagdating sa mga legal na dokumento, talagang, ah, ang tatakbuhan ng tao pag may mga cases na or whatsoever, assessors talaga.
At nakakatuwa.
Sa pagpapa... Mm-hmm.
Nakakatuwa, Allen, kasi sometimes, I go beyond my authority.
Opo.
<laughs> Kasi pupunta sa akin ng tao, kailangan niya ng legal advice. Hindi naman ako attorney.
Mm-hmm.
Pero hanggat abot ng kakayahan ko, abot ng knowledge ko, nag-share ako.
Opo.
Kahit hindi ko natrabaho. Minsan yun na nakaka-stress eh. Pag nag-aaway-away yung mga property owners sa lupa, tatakbo sa'yo, hingi ng advice. Minsan, parang gusto mo sabihin sa kanila, nung ano, nung nagkasundo kayo sa bilihan, naghatian kayo, wala naman kami narinig. Ngayon may problema na, sa amin kayo tumatakbo.
<laughs>
We cannot say that. Hindi natin pwede sabihin sa mga property owners yan.
Opo nga eh. Opo.
Hanggat kaya mong tumulong, tumulong ka na lang, mag-advise ka na lang.
Yes, ma'am.
Totoo yan. Legal matters, lagi ang nilalapit sa amin.
Opo, ma'am. Para na rin kayong ano, no?
Mm-mm.
Para na rin kayong attorney, ma'am, sa abogado.
Abogado.
<laughs> Sa inyo trabaho. Baka dagsain na kayo ng ating mga tagapakinig, ma'am.
Pero at the end of the day, sinasabi ko na rin, ito yung proper, proper office na dapat mag-advise sa inyo regarding this matter.
<laughs> Yes po, aha. Yes, opo.
Ayoko silang pangunahan, nagbigay lang ako ng konting advice para malaman nyo na sakop ng trabaho nila yan.
Opo, kasi pagdating sa legalities, kayo talaga yun, ma'am, eh. Pagdating sa mga real estate.
Kaya nga the reason why hindi kami, ang ibang tao baka hindi lang naiintindihan, pero hindi po kami basta-basta nagbibigay ng kopya ng anumang, uh, anumang papel, documents na hindi ikaw ang may-ari.
Opo. Yes, opo. Mga documents, opo. Mm-hmm. Tama, tama.
You have to uh, present your S P A or authority from the owner himself.
Aha. Mm-hmm.
Kasi pag may nag, oo, hindi kami magbibigay.
Ayan, magan-, maganda yan, ma'am, na na-share natin dito.
Minsan may nagagalit po sa amin kasi kukuha lang ng uh, kapirasong dokumento, nire-require namin kasi hindi siyang may-ari.
Mm-hmm.
At marami na tayong experience within the province na nagbebenta yung mga lupa <laughs> ng hindi may-ari.
Opo, opo. Opo, opo.
So yun ang iniwasan natin.
Aha.
Sana maintindihan yan ng mga tao.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am, at na-share nyo yan sa ating mga tagapakinig na yun, mga kababayan, although hindi natin na isama doon sa ating list po ng uh, mga katanungan kay ma'am, napakahalaga po na malaman ng ating mga kababayan na kapag may mga kinakailangan tayong dokumento, lalo na kung ang isang property po ay hindi nakapangalan sa atin, napaka-importante po na mayroon po tayong mga mga legal na na papel, ma'am, ano, or uh, yung mga requirements na hinihingi po ng uh, kanilang tanggapan para po hindi naman tayo magalit kapag hindi tayo napagbigyan. <laughs>
<laughs> Oo.
Opo. Ma'am, regarding sa Republic Act seventy-one sixty, ito po ay General Revision of Real Property Assessment na sabi nyo nga ito ay nagbabago every three years. Pwede nyo po bang i-share sa amin? Ano po?
<clears throat> Let me correct that statement, no?
Mm-hmm.
Uh, Republic Act seventy-one sixty is not uh, solely for the General Revision of Real Property Assessment.
Opo.
It is actually the uh, uh, Local Government Code of nineteen ninety-one.
Okay. Opo, opo.
Uh, at doon sa Book two, Title two, Book two ng uh, Republic Act seventy-one sixty, ay nandoon yung, napapaloob doon yung sa real property taxation, at isa doon ay yung requirement ng batas na mag-conduct ng General Revision of Real Property Assessment every three years.
Mm-hmm. Opo. Yes. Opo.
So, ito ay nagsimula nung ma-approve siya in nineteen ninety-one, two years thereafter, uh, may mandato yung batas na mag-conduct ng General Revision of Assessment and uh, every three years thereafter.
Opo. Opo.
Ayan, pagkatapos ng two years. Upon approval of the local government code. So, ano itong General Revision of Assessment? Ito yung pagre-revise natin every three years ng mga uh, valuation ng real property.
Oh.
Ayan. Every three years, kinakailangan. Kailangan bang tumaas?
Opo.
Not necessary. Kasi ang purpose ng General Revision, number one, is para itama kung may mali ma doon sa assessment na kin-, uh, I mean sa assessment na kinonduct natin pri-, uh, before, before the G R.
Opo.
Kung may mali, tatama natin.
Mm-hmm.
It doesn't matter kung ito man ay tumaas, kung ito man ay bumaba.
Opo.
Ang purpose is itama ang mali.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Oo, kasi ang marami, pag ang, ang wrong connotation kasi, pag nagkakandak tayo ng general revision, iniisip ng mga tao, tataas na naman yung bayarin ng buwis.
Opo, actually.
Generally, yes.
<laughs> Aha.
Yes, kasi talagang nagtataas tayo ng value.
Opo.
But then marami rin yung bumababa kasi na pa-find out, nadidiscover namin na, ay, sunken area pala ito. Bakit ang taas ng value? So in other words, it tatama kung mayroon mang mali.
Mm-hmm, mm-hmm. Napakaganda pala ng batas na ito, ma'am.
Oo.
So, pabor din ito doon sa sa at sa mga mamamayan po, ano po, na opo, na na nagbabayad ng tax, na mataas na tax, yung pala, no, mapa-found out through this uh, Republic Act, pwedeng bumaba.
Pwede siyang bumaba. Oo. Depende sa sitwasyon.
Kasi kung before, baka maganda yung klase ng lupa, ngayon nagpalit, hindi na siya pwedeng tamnan.
Opo. Yun na nga ano. Yes po.
One concrete example, yung mga tinaniman ngayon ng ano, ng palm oil.
Opo. Yes, ma'am.
Later, hindi na natin matataniman yan ng ano, ng uh, So what if wala na yung palm oil?
Opo, ma'am, kasi ano eh, alam natin ano, hindi naman sa Opo, oho.
Ano mangyayari din sa soil? Magiging idle. Oh, yun, eh, eh, inano ko lang na example yun, no?
Opo, example lang.
Pero baka sabihin ng iba, masyado tayo nag-ano, no?
Opo. <laughs> Yes, ma'am. Opo, opo.
<laughs> Pero may mga ganong instances, uh, kagaya ng Brooke's Point, bahain tayo.
<chuckles> Eh, da- anyway, ayun naman po yung katotohanan. Mm-hmm.
What if yung lupa mo nadaanan na ng baha? So, naging daanan na ng baha, hindi mo na mapakinabangan. Yung mga ganong sample. Uh,
Naku, napakaganda pala ng batas na ito, mga kababayan. Kakampi natin ito.
kakampi natin lahat yan.
<laughs> Yes, opo.
<laughs> Kahit na mga walang lupa.
<laughs> Ayan. Ma'am, ano naman po ang long-term goal ng Municipal Assessor's Office at sa kasalukuyan nasaan na po tayo sa ating goal?
<laughs> Long-term goal. Siguro, wala naman kaming concrete na long-term goal eh. Ang inaano lang namin palagi is to increase. Increase the, uh, oh, actually, yearly, meron talagang ibinibigay sa atin ng Department of Finance to the Bureau of Local Government Finance na target. five percent lang yon. But uh, I'm glad to say na ang Brooke's Point, sumusobra tayo sa five percent. Hindi lang, hindi lang nung last year, kasi bumagsak tayo last year because of some reason. One is, meron tayong napakalaking property dito na dati taxable, nag-exempt. So, um, masaya pa rin ako kasi thirty percent ang binagsak natin, pero nahila namin yun hanggang naging five percent na lang. But through that, hindi natin na-meet yung ating target last year. Hopefully this year, we will, <clears throat>
Yes po. <laughs> Soar high.
yeah, we're so high.
<laughs> Yes, ma'am.
Maaano na, matatapalan natin yung nawala at mas tataas pa tayo. Pero for the previous years, lumalampas tayo lagi sa five percent natin na target.
Ayan.
Oo.
Opo.
Yun lang naman ang goal natin annually kasi hindi naman kagaya sa ibang, uh, ibang department na yung goal talaga is nakikita concretely.
Yes po.
Tayo magalaw kasi ito eh. Pag nagkaroon ng calamity, bababa tayo.
Yes po.
Pag nag-ano, ano, mga reason na ganon.
Oh, totoo po. Ayan. Paano naman po makatutulong ang mga mamamayan po ng Brooke's Point sa pag-reach ng ating goal? And uh, baka po may mga panawagan or announcement po kayo para po uh, sa ating mga kababayan na uh, syempre nais natin ipaabot sa mamamayan ng Brooke's Point. Ano po para ma...
Magandang katanungan yan, Ale.
Mm-hmm.
Yan ang gusto ko marinig.
Yes po. <laughs>
Ayan, gusto ko lang ano, gusto ko lang uh, makiusap, kausapin din sila yung ating mga taxpayers, lalo na yung merong mga ari-ari ang di natitinag o yung tinatawag natin real property, real property units.
Mm-hmm.
Ang tawag namin doon R P Us.
Yes po, opo. Mm-hmm.
Ayan, kung sakasakali man doon sa mga hindi pa nakakapag uh, patala o nakakapagpadeklara ng kanilang mga ari-ari ang di natitinag, pumunta po agad sa opisina, lalo na kung yung property na yan ay nabili ninyo. Kasi kapag yan po ay lumampas ng anim na po, uh, sixty days, anim na pong araw, at matanggap na aming opisina, kayo po ay magbabayad na ng karampatang penalty. So, malaki-laki rin po yun kung malaki yung value na inyong property. Kaya, uh, makipagtulungan na lang po tayo kasi hindi rin namin maisa-isa kung sino pa yung may mga properties dito na hindi pa nadideclare. Pangalawa po, gusto ko rin makiusap uli sa mga taxpayers na wag na po tayong magpatumpik-tumpik sa pagbabayad ng ating buwis sa ating mga ari-ariang di natitinag para makatulong naman tayo sa ating uh, lokal na pamahalaan. Hindi lang lokal na pamahalaan ng uh, bayan, kundi ganun din mismo sa inyong barangay, makakatulong kayo kasi part of that will go to your barangays na pupunta sa inyong mga anak na nag-aaral.
Yes. Mm-hmm.
Sila makikinabang.
Yes.
At uh, yan, gusto ko rin magpasalamat. I take this opportunity to thank all the taxpayers, lalo na yung mga kailan lang nagbigay tayo ng award, di ba, doon sa mga masisipag magbayad.
Yes.
So, salamat ng marami kasi sa mga nakolekta natin, alam ba ninyo na malaki ang collection natin last year? And because of that, nakapag-create tayo ng mga posisyon. O, yun. So, isa po yun sa gusto nating ipagpasalamat at gusto nating ipakiusap na sana magkaisa tayo para sa kabutihan ng ating bayan at kabutihan ng mamamayan.
Opo. Naku, maraming maraming salamat, ma'am. Pero bago po tayo uh, magtapos, ma'am, ano, uh, napag-uusapan natin simula kanina tungkol po sa ari-ariang hindi natitinag. Ma'am, last na lang, pwede nyo bang uh, i-share para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, ano po yung mga nabibilang pag sinabing uh, real property o yung mga ari-ariang di natitinag? Mm-hmm.
Salamat, Allen. Dapat ko rin banggitin sana yan, kaya lang sa haba natin, nakakalimutan ko na. So, ano ba yung mga ari-ariang di natitinag? Una, lupa.
Yes.
Yung atin, lupa, di ba? Hindi mo, yan ang talagang definitely ay ari-ariang di natitinag dahil di mo pwedeng buhatin ang lupa at gawing movable property, di ba?
Opo. Opo.
Pangalawa, mga buildings, structures na nakatayo sa iyong lupain.
Yan. Aha.
Pangatlo, machineries.
Yan.
Ayan, machineries, immovable machineries, ha?
Kasama pala iyon. Mm-hmm.
Kasi may machineries na ginagamit natin for personal use.
Yes, opo.
So, hindi ko na sasabihin kung ano yun kasi technical na masyado yun.
Yes, opo. Aha, aha. Aha.
At pangatlo, other structures, other equipment na ginagamit natin sa pagpapatakbo ng ating mga negosyo. Ayan, at banggitin ko na rin, ah, uh, meron akong gustong banggitin na parang nawala, nag-slip <laughs> sa aking mind.
<laughs>
Ari-ari ang di natitinag. Okay. Parang hindi ko ma-recall. Kung ano pa yung gusto. Meron akong gusto sabihin, hindi ko ma-recall. But then, uh, yun, yun yung mga ari-ari ang di natitinag. At uh, baka gusto ko na rin, uh, gusto mo na rin itanong, ano ba yung pwedeng buwisan at hindi buwisan?
Yes, yes, ma'am.
Oh, yung mga binubuwisan natin, natural, yung mga pag-aari ng mga pribadong mamamayan, di ba?
Mm-hmm.
Ayan, talagang definitely meron niyang buwis. Ano ba yung mga hindi natin binubuwisan? Number one, yung pag-aari ng Republic of the Philippines at ng kanyang mga anong tawag dito? Yung mga related sa gobyerno, ayan.
Opo.
Unless meron siyang kontrata sa government.
Yes.
Ayan, kung kahit timberland yan siya, kung may kontrata siya sa government under Section forty-four of our provincial ordinance, ay meron siyang obligasyon na magbayad ng uh, real property tax. Pangalawa, yung mga charitable institutions, exempted yan.
Mm-hmm.
But always remember, ito lagi nadidelete sa isip ng mga mamamayan.
Mm-hmm.
If the property is actually exclusively and directly used for charity, religious, and educational purposes, yun lang.
Mm-hmm. Opo.
Pero sinabi mo, pag-aari ng simbahan ito, may nakatayo bang simbahan? Wala.
Oh, wala.
So, labas siya doon sa actually, directly, and exclusively used.
Mm-hmm.
Taxable yon.
Taxable.
Ah, yun lang, isa sa gusto kong linawin dahil marami ang hindi naiintindihan yon.
Opo.
O, pangatlo, apat yan eh. Pero parang hindi ko na maano yung iba. Ah, ayun, yung mga machinery na ginagamit for the generation of power and water. Sa water districts, pero there is a question when it comes to water district.
Mm-hmm.
Pwedeng tawagin natin water district yung isang water district, but it does not fall into the qualification of water districts. So, questions. Pag hindi siya nag-fall sa, sa qualification na tinatawag na water district, taxable po siya. And again, actually, directly and exclusively used for the generation of power and water.
Mm-hmm. Ayan. Thank you so much, ma'am. About yung ano, ma'am, uh, cooperative siya. Let's say, kunwari, hydro.
Yan ang pang-apat. Sorry, yan.
Ayun.
Mabuti niremind mo ko.
<laughs> Opo.
Pag siya ay sakop ng cooperative law, ninety-one nine one five, ba hindi ko maaalala.
Mm-hmm.
Pero uh, basta siya ay registered and in good standing.
Ayan.
Oo.
Opo.
Oo.
Untouchable siya, ma'am.
Ah, oo, exempt from payment.
Mm-hmm. Exempted.
Oo, ngayon nga, eh, lahat dati, kwan lang eh, may certain capital lang na pwede silang exempt, di ba?
Opo. Ayan. Opo.
Ngayon lahat na, basta pag-aari siya ng kooperatiba.
Opo. Ayan.
Mm-mm.
Opo.
Yun ang nangyari sa ating sinasabi kong malaking property, huwag tayo magbanggit ng name dito, na nagpasok sa PEZA law.
Nako. <laughs> Yes, ma'am.
And that is, uh, he paid, uh, he paid, uh, the, the, the uh, company paid seven million.
Opo. Opo.
Tapos the following year, hindi na sila kasi exempted na. So nakita niyo kung gaano kalaki yung nawala sa kaban.
Exempted na. <laughs> Yes, ma'am.
Pero we are so happy na na-replenish na natin yun, napalitan na natin sa sipag ng ating mga staff na mag, ano, discover. Kasi one of our duties is to list, have an in inventory and listing of all property whether they are taxable or exempt within the municipality.
Opo. Opo. Naku. Madugong usapin yun, ma'am. <laughs> At talagang napakatrabaho nun. That is, uh, opo, uh, talagang uh, legal na usapin yun.
Trabahoso talaga. Mm-hmm.
At uh, syempre, yung iba talagang uh, medyo mataas ang kapit sa taas. Anyway, ma'am, maraming maraming salamat. Ano po, dali, dahil uh, napaka-informative mga kababayan. At uh, Ako nawiwili po sa pakikipag-usap kay ma'am dahil marami rin ako natututunan. <laughs> Napakaikli po ng oras, mga kababayan, ma'am. Baka ma'am may nais po kayong idagdag. Nasa inyo po ang pagkakataon.
Ah, okay. Maraming salamat, Allen, for inviting me here. Matagal na akong umiiwas for a year. Matagal na. Ayoko sana ng ganito. But then, ah, medyo sabi ng heart ko, ibahagi mo na sa kanila kasi paalis ka na. I uh, will be retiring very soon. So, uulitin ko, I started in nineteen eighty-three.
eighty-three pala, ma'am.
Yeah, nineteen eighty-three. And I'll be, it's okay, and I'll be graduating in twenty twenty-six.
Naku, mali pala yung sinabi ko kanang ninety-three. <laughs> Wow. Opo.
God's will.
Opo, opo.
So maraming salamat din sa'yo. Maraming salamat. Magandang umaga.
Ayan, maraming maraming salamat, Ma'am Janet Quiño, mga kababayan, sa napakahalagang uh, pag-uusap po, ano po, tungkol po sa, sa uh, kanilang uh, tanggapan sa Assessor's Office and uh, others. Marami po tayong natutunan. Ito po ay uh, talagang uh, napakahalaga, mga kababayan, na magkaroon tayo ng mga ganitong uh, talakayan upang malaman po natin uh, kung paano tayo makiisa, matututo tayo kung ano po yung mga dapat nating gawin sa pamamagitan po ng makabuluhang talakayan katulad nito. Magbabalik po ang impormasyon ng bayan pagkalipas lamang ng ilang sandali.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan, pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon, lilinawin ang bawat issue, magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!